So, hello guys. So, welcome back to my new YouTube channel. So here, dito kami ngayon sa Estrella, pero ito ay ilog lamang. Guys, hindi ito yung pinaka-Estrella Falls dito sa Estrella, Narra, Palawan. So, ayan guys, no? Okay, so I'm here right now. And uh, niyaya lang ako dahil yung kas akong pinsan is nag-graduate uh, kahapon, no? Yesterday. So yan guys. So pakita ko lang yung Estrella, ah, yung ilog guys.